Siya ay isang batang ulila mula sa mga lansangan na gumugugol ng kanyang mga araw sa pagtulong sa kapwa. Ngunit isang araw, pinapaslang ng isang halimaw ang lahat ng kanyang kakilala. Kaya, na-unlock niya ang lihim na kapangyarihan na natutulog sa loob niya at naging isang vigilante na hero. Nagsimula ang kwento sa isang grupo ng mga halimaw na kilala bilang mga manlalaro na naghahabulan na parang isang underground zoo match. Gabi-gabi, ang mayaman at sikat na lungsod ay pumapasok sa mga nakatagong silid sa ilalim ng ibabaw upang matugunan ang kanilang mga baluktot na pagnanais, at ilagay ang kanilang mga taya kung alin ang lalabas ng buhay. Ang mga tinatawag na manlalaro na ito ay mga nilalang na kusang kumilos ayon sa instinct, nilikha lamang upang tapusin ang anumang bagay na tumatawid sa kanilang landas. At natural, hindi sila kailanman nagtataglay ng kahit katiting na bakas ng malayang pagpapasya. Ngunit ang lahat ay nagbabago ng isang gabi, isang scientist na nagsasagawa ng isang eksperimento ang aksidenteng nauwi sa paglikha ng isang player na may spark ng self-awareness. Ang bagong nilalang na iyon ay nagdulot ng kaguluhan habang ang mga halimaw ay bumaling sa kanilang mga taong manunood, at labing tatlo sa kanila ay tumakas sa mundo sa itaas. Sa gitna ng kaguluhang iyon, dinukot ng isang scientist na nagngangalang Konsaki ang isang bata at itinakbo ito. Lumipas ang oras at malinaw na ang mundo ay hindi na tulad ng dati. Ang isang mag-asawa ay naglalakad na nag-uusap tungkol kay Sir Jack at Aura. Tinawanan ito ng lalaki at tumawa, nagtataka kung paano maaaring hatiin ang isang tao sa kalahati sa loob ng isang tren at sinabing maganda kung masaksihan ang ganoong bagay ng malapitan. Sa sandaling iyon, isang kakaibang lalaki na may malapalakang dila ang dumaan at hinati siya ng malinis sa kalahati, bago naglaho ng hindi nag-iiwan ng kahit isang palatandaan habang ang babae ay napatigil sa pagsigaw. Nang dumating ang pangkat ng pagsisiyasat, nalaman nila na ito ay gawa ng kasumpa-sumpa na demonyong whirlwind. Ang pinuno ng koponan ay hindi maaring iikot sa kanyang ulo kung paano maaaring mangyari ang isang bagay na tulad nito sa sikat ng araw. Samantala, nabalitaan ng chairman ng Amagi Corporation na nagngangalang Miss Togai ang tungkol sa insidente, at nagsimulang gumawa ng sarili niyang mga plano upang subaybayan ang batang dinala ni Konsaki. Tila, ang batang iyon ay hindi lamang isang ordinaryong batang lalaki, at nais siyang sakupin ni Miss Togai bago malaman ng iba pang bahagi ng mundo kung ano ang aktwal na nangyayari sa ilalim mismo ng kanilang mga paa. Makalipas ang ilang taon, nakita natin ang isang batang lalaki na nagngangalang Jin na nakikipag-usap kay Konsaki, na ngayon ay matanda na. Pinigilan siya ni Konsaki na magmadaling lumabas at sinabi sa kanya na nakalimutan niya ang kanyang cellphone, at tinanong kung pupunta siya upang makipagkita sa kanyang kaibigan upang maglaro ng superhero sa mga lansangan. Sumagot si Jin na patuloy lang siyang sinusundan ng kaibigan niyang si Kuga ng mag-isa.
Ngunit bago siya makaalis para sa kanyang part-time na superhero shift, binanggit ng matanda ang isa sa mga karaniwang nakakainip na lektura, pinag-uusapan ang pagkakaiba sa pagitan ng hustisya at karahasan, at kung paano ang pagprotekta sa isang tao ay naiiba sa pagkatalo sa isang tao para dito. Ipinapangatuwiran ni Jin na gumagaling pa rin ang mga sugat kung lalagyan mo ito ng kaunting laway, tulad ng itinuro sa kanya ni Lolo. Kaya, sinabi sa kanya ng matanda na ang sinasabi niya ay tungkol sa sugat ng puso. Sinabi ni Jin na hindi niya talaga ito naiintindihan, ngunit itatago niya ito sa kanyang isip kung ito ay isang mahalagang aralin, at pagkatapos ay tumakbo. Habang tumatalon sa paligid, nakasalubong niya ang isang babae na nilalapitan ng dalawang tulisan at tinanong siya kung may problema siya. Sinabi ng babae ang malinaw, at kapag humingi siya ng tulong, walang kahihiyang humihingi ang bata ng ten thousand yen bilang bayad. Sumang-ayon siya ng walang pag-aalinlangan, kaya tumalon si Jin at pinatumba ang isa sa mga lalaki gamit ang isang flying kick sa kanyang mukha. Pagkatapos nito, iniiwasan niya ang isang pag-atake mula sa isa sa iba pang mga tulisan at ginawa siyang atakihin ang kanyang kaibigan. Pagkatapos ay ginamit ni Jin ang pagkakataong ito para tumalikod at gumawa ng malinis na hampas sa mukha ng huling tulisan at pinalipad din siya. Sa pagtatapos ng aksyon, ang mayamang bata na si Kuga ay nagpakita kasama ang kanyang kapatid na babae, si Konoha, na sinisigawan si Jin sa hindi pagpapalam sa kanya kapag may nangyayaring krimen. Sinabi niya na sila ay isang koponan at kinakaladkad ang lalaki, habang si Jin ay patuloy na sinisigawan ang babae na bayaran ang kanyang pera. Sinusubukang ipaliwanag ni Kuga kung paanong ang hustisya ay hindi isang bagay na sinisingil mo, ngunit ang mga damit ni Jin ay tila hindi sumasang-ayon kay Kuga. Pagkatapos ay napansin ni Jin ang isang pasa sa kamay ni Konoha at sinabi sa kanya na magkatugma sila ngayon. Pagkatapos ay tinanggal niya ang benda sa kanyang kamay at ipinakita ang kakaibang bilog sa likod ng kamay, at sinabi na ito ay tinatawag na singsing ng anghel at sinabi sa kanya ng kanyang grams na itago ito kaya espesyal na sikreto nila ito ngayon. Samantala, ang lalaki na may palaka na dila mula kanina ay naglalakad na parang stalker sa gabi, iniisip ang kanyang nakakatakot na negosyo kapag may pumasok na lalaki at nagtanong kung sapat na ba siya sa pagpaslang. Sa halip na makipag-away, nag-aalok ang bagong lalaki ng isang bagay na mas maluho at nagpapahiwatig na nangangailangan ng kaunting tulong. Bumalik kay Jin, ang parehong babae noong una, si Akimi, kahit papaano ay natuntun siya, at ibinigay ang ten thousand yen na hinihingi niya kanina, kasama ang isang card na nagsasabi sa kanya na dumaan bago sumapit ang gabi kung gusto niyang ilibre siya nito sa hapunan. Napangiti si Jin, nagpasalamat sa kanya, at nagmamadaling umalis para salubungin ang matanda, para lamang makita ang mga lansangan na ganap na nababalot ng dugo at ang kanyang lolo ay nakahiga doon na halos sawi na.
Lumalabas na hindi nabanggit sa kanya ng matanda ang tungkol sa bagay na ito na tinatawag na kasawian, at sa halip ay itinuro sa kanya na ang paglaway sa mga sugat ay magpapagaling sa kanya. Sinubukan ni Jin ang tungkol doon, naglalagay ng laway na parang mantikilya habang hinihiling sa matanda na kumapit para sa magic na gumana. Nagtatalo pa siya na ang lahat sa labas ay mukhang natutulog lang. Sa wakas ay sinabi sa kanya ng matanda na hindi sila tulog at sinabing oras na para sa kanyang huling aralin. Matapos maipagmalaki ni Jin na ipakita sa kanya ang perang kinita niya, hinayla siya ng matandang Thunder sa isang mahigpit na yakap, ipinaliwanag na ito ang humahantong sa karahasan, at tahimik na ipinakita sa kanya ang huling resulta sa pamamagitan ng pagbagsak sa lupa at pagkawala ng buhay. Mabilis na dinala ni Jin ang matandang lalaki sa isang malapit na doktor, desperadong nagmamakaawa sa kanya na tumulong, ngunit malamig na tinalikuran siya ng lalaki, sinabing hindi ginagawa ang paggamot ng walang pera. Dahil wala ng ibang opsyon, sinubukan ni Jin na tawagan ang kanyang kaibigang si Kuga, umaasang may gagawin siya, ngunit hindi natuloy ang mga bagay-bagay. Si Kuga naman ay pinagsasabihan ng kanyang ama dahil sa paglalaro sa isang batang palaboy. At bago pa man siya makasagot, pinutol na ng kanyang ama ang kanyang telepono sa kalahati. Sa bawat opsyon na hindi maabot, dinadala ni Jin ang bangkay kay Akimi. Nagmamadali silang dalawa sa Central General Hospital kung saan si Detective Sayama ang nag-take over, na inilagay ang katawan para sa autopsy at kinumpirma na si Kansaki ay pinaslang ng parehong Whirlwind Demon. Pagkatapos ay hinayla ng detective si Jin sa isang tabi para sa isang pribadong pag-uusap. Napagtanto na ang bata ay nawala ang nag-iisang tunay na pamilya na mayroon siya, tahimik na nag-aalok si Akimi na hayaan siyang manatili sa kanyang lugar para sa gabi. Iniuuwi niya siya, inilagay ang kanyang mga damit sa washing machine, at dinala siya sa banyo upang kuskusin ang bawat huling piraso ng nakatabing dumi na nakakapit sa kanya. Tinutulungan pa niya itong umayos, hinahayaan siyang iiyak ang lahat ng negatibong emosyon. Samantala, nakarating kay Miss Togai ang balita tungkol kay Kansaki na sa wakas ay nakita, na nakitang nakatayo sa harap ng ilang nakakatakot na nilalang na pinagsama-sama. Ang mga opisyal ay nagulat sa kanya na kinuha ng pulisya ang kustodiya ng katawan, at na si Kanaki ay naninirahan sa ilalim ng pekeng pagkakakilanlan ng isang walang tirahan na matandang lalaki na nagngangalang Sir Jack. Nagtanong si Miss Togai tungkol sa bata, tinawag siyang Zet, at inilatag ng mga opisyal ang buong sitwasyon para sa kanya ng detalyado. Kinaumagahan, binibihisan ni Akimi si Jin at inihatid siya sa labas ng pamimili.
Ngunit sa kanilang pagbabalik, ang mga bagay ay naging masama nang tambangan sila ng may mahabang dila na halimaw at diretsyong tinusok si Akim sa tiyan. Nagsisimula siyang dumyugo ng husto, ngunit sinusubukan pa ring abutin ang kanyang telepono, kaya ang halimaw ay sinisira ito sa kanyang harapan, malinaw na gustong paglaruan sila. Sinabihan ni Akimi si Jin na tumakbo at hayaan siyang hawakan ito bilang isang pang-aakit, ngunit tumanggi siya, sinabing hindi siya maaaring tumayo roon at panoorin siyang masawi. Inilagay niya ang sarili sa pagitan niya at ng halimaw at nauwi sa pag-atake ng dila. Ang halimaw ay sinabihan siyang mahina at itinapon siya sa isang tabi. At doon napagtanto ni Jin na ito rin ang nilalang na tumapos sa matanda mula sa kanya. Habang papasok ang halimaw upang tapusin ang trabaho, pumasok si Akimi at hinarap ito, na iniligtas si Jin pansamantala. Sinuri niya ito, ngunit ang halimaw ay malupit na hinampas ang kanyang mukha, na iniwan siyang basang-basa sa dugo. Malakas na tinamaan ng splatter si Jin at nagising siya nang ang nilalang ay nagsimulang lumipat sa hugis ng isang halimaw na parang butiki. Muli niyang sinusugod si Jin, ngunit sa pagkakataong ito ay hinawakan ng bata ang kanyang dila ng isang kamay at pinigilan siya sa himpapawid bago dumapo sa isang mabangis na pag-atake. Out of nowhere, nagsimulang magpalabas ng aura si Jin na parang lumabas siya sa isang Dragon Ball series at inilunsad ang sarili sa nilalang, na naging Zetman sa proseso. Pagkatapos ng isang malupit na showdown, si Jin ay nag-collapse at nawalan ng malay mula sa epekto nito sa kanya. Pagkatapos, nagpakita ang lalaki mula kanina na si Hitoni. Sa pagkakataong ito, kasama niya ang pangalawang figure na nakasuot ng balabal na nagtatanong kung ano ang ginagawa niya doon. Casual na umalis si Hitoni, iniwan ang paglilinis sa bagong lalaki. Tila, pareho silang mga manlalaro at sumusunod sa isang panuntunan na nagsasabing hindi sila dapat makialam sa mga tao. Ngunit mukhang nilabag ng butiki ang panuntunang iyon, at ngayon ay may kailangang harapin ang gulo. Sa kalaunan ay natagpuan ni Jin ang kanyang sarili sa ospital kasama si Detective Sayama, na nagbigay sa kanya ng isang maliit na alaala mula sa kanyang lolo, na nagpapaalala sa kanya na panatilihing mataas ang kanyang ulo kahit gaano pa kasama ang mga pangyayari. Ang detective pagkatapos ay nagsimulang magsalita tungkol sa isang bagay na tinatawag na pag-asa. At nang tanungin ni Jin kung ano ang ibig sabihin nito, binuksan lang ni Sayama ang isang pinto upang ipakita si Akimi na nakabalot sa mga benda, ngunit nagawa pa rin niyang ngumiti sa kanya. Ang kwento pagkatapos ay lumipat sa isa pang manlalaro na nandoon na naglalabas ng kaguluhan at nagsusunog ng mga gusali. Iyon ay kapag nagpakita si Hitoni, nagtatanong kung ang lalaki ay seryosong hindi napigilan ang sarili kahit minsan. Ngumisi lang ang lalaki at sinabing hindi niya kayang panindigan ang mga nakakatawang alituntunin ng kasamaan. Katulad ng ginawa niya sa Lizard Guy kanina, si Hitoni ay nag-aalok sa kanya na talagang gumawa ng isang bagay na kapaki-pakinabang sa lahat ng mapangwasak na kapangyarihan.
Habang ang mga insidente ng sunog ay nagsimulang pumutok sa buong balita, pinapanood ni Kuga ang lahat ng ito at labis na nasasabik tungkol sa pagiging katarungan mismo. Samantala, ang kanyang ama ay natigil sa isang conference room tungkol sa mga plano para sa muling pagtatayo ng Undertown at iginiit na ang Tokyo ay hindi kumpleto kung wala ito. Bago lumabas, pinaalalahanan siya ni Gab na huwag kalimutan ang kaganapang magaganap ngayong gabi sa Amage Grand Hotel. Bumalik sa lansangan, si Konoha ay abala sa pamimigay ng libreng pagkain sa mga walang bahay na dudes nang ang isang lalaking nagngangalang Dustin ay nakabangga kay Tuko at natapon ang kanyang pagkain, na agad na nagbunsod ng away sa pagitan ng dalawa. Habang sinusubukang pigilan sila ni Konoha, bumagsak siya. At nang hahampasin na siya ng isa sa mga slum dwellers, tumalon si Jin, binabalaan ang lalaki na umatras. Pagkatapos ay sinubukan niyang magsalita ng ilang kahulugan sa grupo, na sinasabi sa kanila na huwag sayangin ang kabaitang ipinapakita sa kanila. Habang siya ay tumalikod para umalis, nasulyapan ni Konoha ang singsing ng anghel sa kanyang kamay at agad na napagtanto na siya si Jin. Bago umalis, binigyan siya ni Jin ng mabilis na papuri para sa kanyang walang pag-iimbot na trabaho. Tahimik na nagtatanong ang nanay ni Konoha kung siya rin ba ang batang lalaki noon. Kapag natapos na ang pamamahagi ng pagkain, isang manggagawa mula sa Amagi ang nagpakita at hiniling sa kanilang dalawa na dumalo sa paparating na kaganapan. Samantala, narating ni Jin ang stall ng kanyang auntie, na sa totoo lang ay mas mukhang bigong side hustle kaysa sa isang negosyo. Iminumungkahi ni Jin na makakuha ng part-time na trabaho para tumulong, ngunit pinatigil iyon ni Akimi sa isang mabilis na paghampas at ipinaalala sa kanya na dapat ay mag-focus na lang siya sa kanyang pag-aaral. Bumalik sa kanyang lab, ang direktor na si Miss Togay ay nananatiling nakakulong sa kanyang pagkahumaling sa paglikha ng bagong Z, ngunit ang eksperimento ay nauwi sa kabiguan muli. Gaano man nila subukan, ang lahat ng napunta sa kanila ay hindi kumpletong mga manlalaro na hindi malapit sa kung ano ang Z. Inilabas ng direktor ang kanyang pagkadismaya sa isa sa kanyang mga empleyado, na nagtatanong kung paano sila patuloy na nagkukulang, kahit na nasa kanila ang lahat ng data ni Konsaki. Ang empleyado ay mahinahong tumugon na marahil ay oras na upang ihinto ang paghabol sa mga imitasyon at simulan ang paghahanap para sa tunay na bagay, na nagpapaliwanag na ang data lamang ni Konsaki ay hindi